Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Reaksyon ng angkas na natanggalan ng visor, kinaaliwan online. Nauusong kuya natanggal, saan nga ba nagmula? Lalaking bumili ng birthday cake para sa sarili sa isang kilalang bake shop, sinorpresa ng mga staff. Viral na TikTok trend na Group Number seven, hango pala sa social experiment na sinimula ng isang singer sa Amerika. Pasyente sa Mountain Province, inihatid sa ospital sa pamamagitan ng ambulansya de paa. Sound system na isang paaralan sa Spain nagmalfunction, nagpatugtog ng happy birthday song bago maghating gabi. Patuloy na pagbibigay sustento sa mga alagang pusa matapos maghiwalay ang mag-asawang amo, inaprubahan ng Family Court sa Turkey. At gabi ng lagim episodes ng D Z R H Radio Drama sa Spotify, perfect ngayong Halloween season. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyung pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang istorya ngayong tanghali, Kuya Natanggal. Kinaaliwan online ang video ng isang lalaking angkas sa motorsiklo. Nakapansin-pansin na natanggal na ang bahagi ng visor o ang shield ng kanyang helmet. Ito naman ay tila hindi napansin ng rider na nagpapatuloy lamang sa pagmamaneho. Ang kwelang reaksyon ng angkas, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Ito ang nakatutuwang reaksyon ng isang lalaki angkas sa isang motorsiklo sa Davao City. Habang kasi patuloy na nagmamaneho ang rider, ay tila hindi na napansin na natanggal na pala ang isang bahagi ng visor o ang shield ng helmet ng kanyang angkas. Ang naturang angkas naman ay poker face ang reaksyon at tila hinahayaan ang pagtama nito sa helmet. Maraming netizens ang naaliw sa naturang video na in-upload sa TikTok. Sa katunayan, umabot na ito sa higit nine hundred thousand likes at one point one million shares at mayroon ng ten point three million views sa naturang platform. Samantala, maraming netizens ang napakomment ng Kuya Natanggal na isang sikat na linya ngayon sa TikTok kung saan nagsimula sa nauna ng trending video na isang babaeng gumamit ng ride-hailing app. Kapansin-pansin kasi ang tila demure at mahinhin ang pagkakasabi ng babae sa rider na natanggal na pala ang visor ng kanyang helmet kung kailan pababa na ito ng motor.
Kuya, natanggal.
Ah, hindi lang, okay lang. Hindi ka nagsabi. Kanina pa yan natanggal?
Opo.
Hindi ka nagsabi.
Hinawakan ko na lang po.
Humakot ito ng forty-two point four million views sa TikTok na mayroon three point five million hearts, kaya naman ay maraming netizens ang ginawa nito ng iba't ibang parody videos. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, kinaantigan ng netizens ang viral video na ito kung saan makikita ang isang lalaki na sinorpresa ng mga staff ng isang sikat na bake shop. Mag-isa kasi itong bumili ng cake para sa sariling kaarawan. At nang makita na tila malungkot ito, doon na sinorpresa ng isang cake with matching happy birthday song pa ang naturang lalaki. Ang nakaka-touch na tagpong yan, panoorin sa report ni Rovic Manuel.
Umani ng nakakaantig na reaksyon mula sa netizens ang viral video na ito ng isang kilalang bake shop dahil sa kanilang ginawa. Makikita kasi sa video ang isang lalaki na bumili ng isang birthday cake sa kanila. Nang tanungin ng staff kung para kanino ito, sumagot ang lalaki na para raw ito sa sarili sa kanyang kaarawan ng araw na yon. Maya-maya lang habang naghihintay ito ng order na cake, doon na siya sinurpresa ng ilang staff ng bake shop.
Tatapang sa lupa'y para akong inaalon, nalulunod sa batikos ng mundo,
Day to you. Mag-wish ka na. Kinaiyak, sir. Naiyak din kami. Sige lang. Sige lang.
sa kung ano lamang ang kaya ko.
Happy birthday po!
Bitbit ang cake na sinabayan pa ng pagkanta ng happy birthday ng staff. Si Danley, ang lalaki sa video, hindi na napigilang lumuha sa ginawang ito para sa kanya. Kwento ni Danley sa pamamagitan ng ibinahagi nitong post, hindi niya raw inaasahan ang sorpresang ito mula sa hindi niya kaano-ano o kamag-anak. Sa kanyang caption nga, sa halos apat raw na magkakasunod na taon ay madalas na makalimutan ang petsa ng kanyang kaarawan, kung kaya ginawa niyang siya na lang ang bumili ng birthday cake para sa sarili. Pero isang kabutihan pa nga raw at tila memorable experience ang tagpong ito para sa kanya.
Dahil dito, maraming netizens ang humanga sa ginawang ito ng mga staff ng Goldilocks sa New Lower Bicutan Branch para kay Danley. Anila, hindi naman daw talaga mahirap ang maging mabuti o mabait sa kapwa. Deserve din daw ng bonus itong mga staff na hindi nagdalawang isip na damayan si Danley sa kanyang birthday. Binigyang diin naman ng netizen na ito ang salitang binitawan ng isang staff na pumunta ka lang dito sir kung gusto mo ng kausap, na ika nga, napakalaki ng maitutulong nito sa buhay ng isang tao.
Punta ka lang dito, sir, kapag ano, gusto mo ng kausap.
Thank you po.
Dito lang kami.
Samantala, maraming netizens naman sa comment section ang bumati at nagpahatid ng kanilang words of wisdom and empowerment para kay Danley. Sa huli, nagpasalamat ito sa mga staff na sumurpresa sa kanya at sa lahat ng mga taong dumamay sa mahalagang parte ng kanyang buhay, ang kanyang kaarawan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kabilang ka rin ba sa group number seven? Nagsimula bilang isang social experiment na ngayon ay naging inside joke at ngayon isa ng meme ang viral TikTok trend na Group seven sa social media. Pero ang marami hindi pa rin nakaka-relate sa kung ano nga ba ang kahulugan kapag bahagi ka ng ikapitong grupo o group number seven. Ano nga ba ito? Una sa trend na yan, si Rose Babiera.
Filipinos in Group seven, y'all here? Y'all here, fam? Seven?
Dumaan na rin ba sa For You page ninyo ang mga post kagaya nito na nagsasabing ikaw ay kabilang sa Group seven? Nakaka-relate ka ba rito o isa ka sa mga nagtataka kung bakit proud ang marami na mapabilang sa grupong ito? Ano nga ba ang Group seven? Ang Group seven ay isang millennial trend na sumikat sa TikTok. Ito ay nagsimula bilang isang social experiment na isinagawa ng American singer na si Sophia James nang maglabas siya ng bagong awitin. Maraming paraan para pasikatin ang isang kanta online, pero isa nga sa pinakamabilis ay ang paggamit ng TikTok. Ngunit, hindi naman madali na maipasok ang isang audio sa algorithm ng isang user. Kaya naman si Sophia, paulit-ulit na ginamit ang kanyang awitin na So Unfair sa mga post na iba-iba ang content. Sa ilan, nakatayo lamang siya at sumasabay sa pag-awit, habang sa isa ay pinapakita niya ang parking ticket na nakuha. Mayroon din namang mga close-up na video. Gumawa siya ng pitong video at sunod-sunod niya itong ipinost sa kanyang account. At dito na nga nagsimula ang trend. Sa lahat kasi ng video na pinost ni Sophia na nilabelan niya ng Group one hanggang Group seven, ang Group seven video ang nakakuha ng pinakamaraming views.
If you're watching this video, you are in group seven. I've posted seven videos tonight, and this is the seventh one, just as a little science experiment to see what video, what kind of video gets the most reach out of the <laughs> seven. Uh, And I don't know what, what that says about you, but you're in group seven. Welcome.
Hindi malinaw na ipinaliwanag ang dahilan sa likod ng naging resulta ng mga videos. Pero marami ang nagsasabi na rito lamang daw kasi ipinaliwanag ni Sofia ang eksperimentong ginagawa, kung bakit nakagrupo ang mga posts. Mula rito, nagsimula namang mag-post ang mga TikTok users sa pagiging kabilang sa Group seven. Ang iba, ipinagmamalaki na kabilang sila sa pangkat. Habang ang iba na hindi naabot ng video ay naiwang nagtataka at curious na curious. Ang Group seven, tila naging eksklusibong pangkat ngayon na ginagamit ng marami na para bang badge of honor. Dahil hindi lahat ng user ay makikita ito sa kani-kanilang F Y P at nagmumukhang pili lamang ang napapabilang dito. Ngayon naman, patuloy na lumalaki ang mga napapabilang sa Group seven at may panibago na namang millennial term na tiyak ay magiging inside joke ng marami o kataga na madalas at magagamit pa sa susunod. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, ipinamalas ng mga kapulisan sa Mountain Province ang tunay na diwa ng serbisyo at kabayanihan matapos maglakad ng mahigit dalawang kilometro upang iligtas ang isang may sakit na babae. Sa kawalan ng ambulansya, nagpasya mga kapulisan na buhatin ang pasyente sa pamamagitan ng tinaguriang ambulansya de paa. Ang mga pangyayari ibabalita ni Mili Borja.
Nasukat ang pagkabayani at dedikasyon sa tungkulin ng mga kasapi ng First Mountain Province Provincial Mobile Force Company matapos tumugon sa isang panawagan ng tulong para maisugod sa ospital ang isang babaeng pasyente sa Sitio Alipodupod, Otucan Norte, Bayan ng Bauko. Sa pamumuno ni Police Executive Master Sergeant Darius Wanawan, agad na rumisponde mga pulis sa nasabing lugar upang dalhin ang pasyente sa pagamutan. Ngunit naging hamon sa kanila ang sitwasyon dahil hindi makalakad ang pasyente at hindi rin madaanan ng sasakyan ang lugar patungo sa kanyang bahay. Sa kawalan ng ambulansya o anumang sasakyan maaaring makatawid sa matarik na daan, nagpasya ang mga pulis na gawin ang tradisyonal na paraan ng pagliligtas, ang tinaguriang ambulansya de paa. Sa kabila ng matarik na daan, nagtulong-tulong ang grupo upang makarating sa National Highway na tinatayang mahigit dalawang kilometro ang layo. Matapos ito, agad na naisugod ang pasyente sa Luis Hora Memorial Regional Hospital para sa agarang gamutan. Dahil dito, pinuri naman ni Acting P N P Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang ipinamalas na kabayanihan at kabutihang loob ng mga pulis at hinimok ang iba pang miyembro ng P N P na gawing inspirasyon ang kanilang halimbawa sa patuloy na pagsisilbi sa bayan. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, nabulabog ang mahimbing na tulog ng mga residenteng nakatira malapit sa isang eskwelahan sa Murcia, Spain, matapos di umano'y mag-malfunction ng sound system ng establishmento isang oras bago maghating gabi. At ang kantang umalingawngaw sa buong madaling araw, Happy Birthday Song pa! Ang kakatwang pangyayaring yan tinutukan sa report na ito. Hindi maitatanggi na masarap sa pakiramdam ang makatanggap ng birthday greeting mula sa ating mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Ang iba nga'y nagpupuyat pa talaga para lang bumati sa unang minuto ng panibagong araw. Pero kung itong bubungad sa'yo sa kadiliman ng gabi, matutuwa ka ba o kikilabutan?
José, me quedo aquí. Si necesita algo, lo pide, ¿vale?
Kuha ang video sa isang pampublikong paaralan sa Havali Viejo sa Murcia, Spain, kung saan maririnig ang malakas na alingawngaw ng Happy Birthday Song alas kwatro y media ng madaling araw. Reklamo ng mga residente malapit sa paaralan, limang oras nang nagpapaulit-ulit ang kanta dahil alas onse pa lamang daw o isang oras bago maghating gabi ay nagsimula na ang birthday greeting. Ayon sa mga rumespondeng bumbero, napag-alaman na nagmalfunction pala ang sound system ng paaralan, dahilan para tumunog itong mag-isa, mambulabog at magpatikim din ng early Halloween treat sa mga kalapit na residente. Suspecho tuloy ng mga netizen, tila multo raw ang may pakana ng chilling birthday surprise. Hayaan na raw kung isang gabi lang naman, pero mag-isip-isip na raw sila kung gabi-gabing tutugtog mag-isa ang naturang kanta. Biro naman ng netizen na ito, mas mabuti na raw na may ghost party kaysa sa patong-patong na problema ng bansa sa ghost flood control projects. Ang iba naman ay sinakyan na lamang ang kakatwang pangyari at nakibati na lang din ng happy birthday sa kung sino daw ang kaluluwa na nagdiriwang ng kanyang kaarawan noong araw na iyon. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na kwento, ikinonsidera na bilang parte ng pamilya ang mga alagang hayop at hindi lang yan dito sa Pilipinas, kundi maging sa iba't ibang panig ng mundo. At napatunayan yan sa bansang Turkey, kung saan inaprubahan ng kanilang korte ang patuloy na pagbibigay ng sustento sa mga alagang pusa kahit pa naghiwalay ang mga amo nito. Alamin ang buong kwento sa report ni James Galange.
Marahil lahat sa mga pamilyang may alagang hayop ang ituturing na parte na ng kanilang pamilya ang mga fur baby na sinusustentuhan o sa madaling salita, parte na ng kanilang responsibilidad. At hindi lamang yan dito sa Pilipinas, kundi maging pati na rin sa ibang bansa, tulad na lamang sa isang kaso na mag-asawa sa Turkey na nag-file ng divorce. Ayon sa ulat ng isang local state media, naghain ng divorce ang mister dahil sa umano'y severe incompatibility nilang mag-asawa. Pero kung sa iba, bukod sa karaniwang paghahati o pagbabayad ng mga ari-arian, gayon din na maging areglo kung meron man silang mga anak, abay kakaiba ang kanilang naging settlement. Dahil bukod sa mga nabanggit at pagbabayad ng mahigit seven hundred thousand pesos para naman sa pagpapawalang bisa ng kasal, eh, tinalakay din ang magiging kahinatnan ng kanilang dalawang alagang pusa. Sakop kasi ng family law sa Turkey ang welfare ng mga alagang hayop, lalo na para sa mga naghihiwalay na mag-asawa. Kaya naman, magbibigay pa ng karagdagang halos fourteen thousand pesos kada tatlong buwan para sa pagsustento sa kanilang mga fur baby at tatagal ito ng hanggang sampung taon. Ayon pa sa Turkish Statistical Institute, posible naman itong tumaas pa kada taon depende sa magiging tala ng Consumer Price Index sa kanilang bansa. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, taas kamay ng mga hashtag at tapang at tao. Naghahanap ka ba ng bagong mapapakinggan bago matulog o habang nasa biyahe na swak sa panahon ng katatakutan? Subukan ang iyong tapang sa Gabi ng Lagim episodes ng D Z R H Drama sa Spotify. Narito ang report ni Showbiz Angel.
Perfect ngayong takutan season ang mga kwento ng kababalaghan na hatid ng D Z R H Drama. Kung dati sa radyo lamang mapakinggan, ngayon maaaring ulit-ulitin ang mga kahindik-hindik at makapanindig balahibong istorya sa YouTube at Spotify.
Pagsaksi sa mga pangyayaring hindi mo sukat akalain.
Ilan dyan ang kwento ng multong walang ulo, bangkay na naging maligno, matandang lalaki sa dilim, evil genie, at maskara ni Satanas. Taong nineteen fifty-eight nang magsimulang maghatid ng kilabot ang Gabi ng Lagim sa mga Pilipino, hanggang sa nag-crossover na ito sa YouTube noong twenty twenty-one at October last year nang pasukin na rin ito ang streaming platform na Spotify. At ang kukumpleto sa experience, maaari ring bisitahin ang Gabi ng Lagim Horror House sa Star City.
Dito natatapos ang isa na namang kwento ng kababalaghan sa isa na namang Gabi ng Lagim.
Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kay itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Ako po si Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.